O sige, antayin niyo ako dyan. Susugurin ko kayo.
Isipin mo, galit ka. Galitin mo sarili mo. Go! Oh, isa pa. Tamaan mo. Go. Oh.
Inaalis mo kasi eh.
Eh, kailangan tamaan mo kahit inaalis ko. Isa pa, last. Oh.
Tingnan mo, inalis mo eh.
Diba? Isa na lang, yung pinakamalakas mo sampal.
Ganyan.
Gusto ko yung hataw na hataw, yung galit na galit ka. Matindi ka, diba? Go!
Ang sakit!
Oh. Oh, sakit, diba? Umupo ka ngayon, papaliwanag ko sa'yo kung ba't kita pinaganon.
Ah, ganon. Ah, ayaw niyo magsipag-ayos. O sige. Talagang hindi magkakasundo. Ako, kilala mo ako ha. Alam mo ugali ko. O sige, antayin niyo ako dyan. Susugurin ko kayo. Ako mismo, babanat sa inyo. Tignan niyo ako. Sige. Pasaway kayo ha.
Ano ba yun? Natutulog ako kanina ka pa, ingay-ingay mo.
Eh, yung tita ko kasi, nakukwentuhan ko kanina. Nagkukwento siya, yung mga anak daw niya ngayon, mga pasaway na. Eh, bibigyan ko lang. May hindi daw pinagkakasunduan eh. Di pagbibigyan ko, babanatan ko. Tingnan mo.
Anak ng tita mo, puro pamilya doon eh. Ba't nakikialam ka? Hindi mo sila hayaan mag-ayos ang problema nila. Ano ba yun?
Diyos ko eh, kayang-kaya ko naman yan. Mga mabata nga kami. Naku.
Kaya mo. Lulusubin mo sila.
Oo.
Gigil ka. Akin na yung unan, tumayo ka dyan. Mas ka naman. 2 oras pa lang tulog ko, papasok pa ako.
Para saan to?
Akin na. Tumayo ka.
Oh.
Tumayo ka.
Bakit ba?
Lulusubin mo, gigil ka, galit na galit ka. Isipin mo, ito yung mga upal mong pinsan na pabigat sa tita mo. Suntukin mo yung mukha. Gusto ko malakas. Tatlo. Go. Isipin mo, galit ka. Galitin mo sarili mo. Go. Oh, isa pa. Tamaan mo. Go. Oh.
Inaalis mo kasi eh.
Eh, kailangan tamaan mo kahit inaalis ko. Isa pa, last. Oh.
Tingnan mo, inalis mo eh.
Diba? Hindi mo matamaan. Sampal. Kunwari nakaupo dito yung ano, pinakakupal mong pinsan. Sampal ah. Ito yung mukha niya. Matapang ka, diba? Sampalin mo. Malakas yung todo. Go! Gigil ka! Galit ka! Sige! Isa pa.
Sakit eh.
Sige! Eh, gusto mo yan eh.
Ano ba kasi yan? Ba't kailangan pa kasi ng ganyan?
Isa na lang, yung pinakamalakas mo sampal. Gusto ko yung hataw na hataw, yung galit na galit ka. Matindi ka, di ba? Go!
Ang sakit!
Oh. Oh, sakit, di ba? Umupo ka ngayon, papaliwanag ko sa'yo kung ba't kita pinaganon. Di na may hingal mo. Di ba? Tatlong suntok na hindi tumama, hingal ka. Tatlong sampal sa unan, pilay ka. Tapos ang yabang mo magsalita sa mga kausap mo. Pili mo pag lumusob ka doon, tingin mo sa isa pa lang, kakayanin mo. Sa ganyang hingal mo at ganyang pilay ng daliri mo, unan pa lang yan. Ha?
Yung mga nakasanayan nyo ng kabataan, kung nagsisigaan kayo na wala pa kayong pamilya, okay pa yun. Pero ngayon pamilyado na yung mga pinsan mo at may mga anak na rin na malalaki, sa tingin mo hindi tutulong yung mga anak niya pag sinaktan mo yung magulang nila? Hindi ka makakatulong sa solusyon.
Eh, ayaw magsiayos eh.
Oh, sa tingin mo aayos kung babanatan mo? Paano pag pinagtulungan ka doon? At pag pinagtulungan ka, at nalaman ko, sa tingin mo, hindi ako makikialam?
Kilala ko naman yung mga yan. Takot naman sa akin yung mga yan eh. Hindi naman pumapalag sa akin yan dati.
Not all the time, lalo ngayon dahil pamilyado na sila. May mga asawa na yan. Pwedeng iba ang utak na yan ngayon dahil mga nasulsulan ng mga asawang kupal. Kaya ganyan ang mga ugali niyan. Kung tutulong ka sa solusyon, hindi sa paangas. Alam mo yung ganyan salita mo, nairita ako sa'yo eh. Madalas ka ganyan. Kilala mo ako ha? Kilala niyo ako ha? Bakit sino ka ba? Marami ka na ba napatay? Marami ka na ba napatunayan na pinatumba? Nanalo ka ba sa suntukan na 30 kalaban mo, ikaw panalo? Wala. 20 years na tayong magpartner. Ni minsan di kita nakita nakipag-away. Mabunganga ka, oo, pero puro yabang lang. Ano nangyayari pag sumasobra na? Di ba ako yung gumagawa ng paraan? Kasi yung bunganga mo, di mo ipigilan. Kaya nga sabi ng ibang tao dito, di ba? Kung anong bait ko, yung asawa mo siyang kupal. Pero pag nagka-problema, ako yung haharap. Di ba muntik na ako? Muntik na rin akong pagtulungan. Pinutukan na ako dito dahil sa ugali mo. Ngayon, diyan mo naman dadalhin. Tingnan mo. Ang sakit, di ba? Unan pa lang yan. Tatlong suntok sa hangin, hingal ka. Ba, feeling strong ka. Alam mo yung ganyang salita, pang-addict yan eh. Alam mo yung mga addict na feeling nila, pagbabatak na batak sila, di mo, kilala mo ako ha. Yung mga padrino ko, marami ko tatawagin. Kung sino pa yung mga kriminal, sino pa yung may ginagawa hindi maganda, sila pa yung matapang na feeling nila. Ha? Feeling nila marami silang padrino. Natutulungan sila kuno. Porkit may kapit sila.
O, yung pa isa, may mga kapit naman talaga tayo eh.
May kapit tayo, oo, pero hindi natin pwedeng gawin padrino sa kagaguhan. Diyos ko naman, mahiya ka naman. Pag gangster-gangster ka, tanda-tanda mo na. Tingnan mo, oh. Ang layo ng tapang ng bunganga mo sa aksyon ng katawan mo. Di wala ka nga exercise eh. Ano exercise mo? Laba? Sa tingin mo, malakas pa yung katawan mo katulad ng kabataan mo?
Eh, nagmamalasakit lang naman ako sa tita ko eh. Saka matanda na kasi.
Oh, tama naman yung concern mo sa tita mo kasi matanda na nga. Pero sa panahon ngayon, hindi na advisable yung angas-angas. Dapat sa tamang proseso ka. Ang totoong matapang ngayon, yung may takot sa Diyos na dapat makatulong sa solusyon ng problema ng iba, hindi makadagdag. Hindi ka boxer, hindi ka MMA fighter. Kahit anong tapang mo ngayon, kahit marunong ka pa sa mga yan, isang ganun ka lang, oh. Isang ganun ka lang.
Hindi mo kilala yung mga asawa niya mga yan. Hindi mo kilala yung mga barkada ng mga anak na yan. Para magsalita ka na gano'n, parang akala mo, ikaw yung reyna, kayang-kaya mo silang lahat. Punyemas ka, idadamay mo na naman ako dyan. Tapos pa nagka-problema, ako na naman yung ahara, ano magagawa mo? Tulala ka lang, oh. Nung tinutukan ako, tulala ka lang. Umiyak ka, di ba? Tapos ayan ka na naman sa yabang-yabang mo. Uulitin ko, hindi ka adik. Na tamang hinala. Ha? Napili mo strong ka. Pili mo ikaw si Thanos na kaya mo lahat ng pagsasalitaan mo. Baguhin mo yung ugali mo. Dalawa lang yan. Kung hindi ikaw mawala na maaga, ako, dahil sa'yo.